Amazing morning! I'm back! Kumusta po kayo? So, yan. Baka akala nyo nawawala ako sa sirkulasyon ha. <laughs> Busy lang po talaga. So, here I am with our amazing products. Makikita niyo dati, punong-puno iyan. Wala na pa! <laughs> Kumusta ang barley natin? So, actually, uh, so, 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 so overwhelmed. Uh, nung, nung last week lang, twenty-four boxes, ubos na. <laughs> Kaya, mega love shout out, uh, I B C Italy and I B C Makati. <laughs> I B C Makati talaga. Yung hub sa Makati. So, ayan. So, eto na lang po natira. Kita nyo? Our amazing pure organic barley from Australia. Mas malaki pa sa akin. <laughs> Wala na po itong laman. Display. So, eto, kapag nakabili ka ng labing dalawang boxes, may free kang ganyan. Ang ganda, no? Mas malaki pa sa akin. So, ayan. Iniimbitahan ko po kayo mamaya. Magla-live ako for sure kasi meron kaming anniversary ng aming, uh, Thanksgiving ng aming uh, gawain para kay Lord, of course. Uh, manood po kayo kasi magko-concert kami. <laughs> Ay, ganun. So, ayan. Those who are interested, alam niyo na kung anong F B ko. Mag-P M ka lang po. So, again, ang barley po ay hindi gamot, pero it can help a lot, ha? Ano po, uh, sobrang nagagawa niya. Madami ng testimony. As in, kinikilabutan ako sa mga testimonies. So, ayan. Kasi nagsiself-heal po ang ating katawan kapag tayo po ay nagbabarley. So, hindi agad-agad, pero sure ako na may inaayos dyan sa katawan mo. Ino-overhaul ka kung sa makina, kung sa sasakyan. Kaya, uh, stay tuned and I will be having my live later. Ayan, kami po ay magmamas muna. And then after, of course, hindi natin makakalimutan si Lord first and God will do the rest. Ano? So, ayan. Pero yung si barley namin, si amazing products namin, si I Am Worldwide namin, ay hindi namin makakalimutan. Thank you guys for those who are supporting always sa mga downlines and uplines na patuloy na tumutulong sa amin para patuloy namin maintindihan kung anong ginagawa namin. Uh, thank you so much from the bottom of my heart. And of course, B O Ds and I Am Worldwide. Maraming maraming salamat po uh, sa opportunity na ibinibigay nyo sa aming lahat. So, kung ikaw hindi ka pa nagjo-join, why not try? Walang mawawala sa'yo. Sa products pa lang, panalo na. Ay lalo na pagsakitaan. Ayan, grabe yan. So, it's, it's me na pwedeng tumulong sa'yo. Uh, diba? <laughs> Ako yan. I am your mentor, Lilibeth Escalona, and I am a proud agent of hope, and I am worldwide. Bye, everyone. See you.